Good day mga bro, another tips ulit kay Tips Brother. Ito po yung ating simple tips natin. Bakit daw lumilipat ang langis dito? Yan. Kaya po lumilipat, uh, lumilipat ang langis. Ito, ah, pasensya na kayo ah, kasi ginagamit to. Uh, pinakialaman lang natin para ma-short video lang natin. Yan. Yan yung mitya. Yan, yan yung mga pinanggagalingan minsan ng paglilipat ng langis sa loob. Pero yan, kailangan talaga may mitya po yan kasi dapat may langis yan para pag tumatakbo yung yung single needle nyo, hmm, nalalangisan yan. Saan po lumabas yan? Dito po sa loob yan, yung, yung tube na yan. Yan yung mitya, nakasawsaw yan sa langis. Pero ang langis natin dapat nasa high lang yan, may level yan. Hindi pwede yung mababa, hindi naman pwede sobra-sobra. Kasi yan po yung magiging dahilan. Tapos, ito po yung pinaka oil pump niya. Pag umaandar po yan, nag, nagbabubble siya, humihigop yan pataas. Yang, ano yan, yung tube na yan, pag humihigop yan, tumatakbo yan, pumupunta yan sa may tubo na yan. Yung, yung tubo na yan, pumapasok yan dyan, dyan sa, sa pinaka-knob, yung pinaka-adjustan yan. Ang adjustan po niyan is negative, positive po. Yung, alam nyo na yung, yung positive, para dumami ang pagpasok. Negative, para kumonti lang pagpasok. Yan po. Na-adjust po yan, pwedeng isang pihit lang o dalawang pihit po. Yung iba natatanong, bakit ano daw yan? Yan po yung na-adjust. Yan po yung langis na napupunta sa rotary hook. Pag masyadong marami nang pumapasok dyan, natulo po dun sa may pinaka-rotary hook yan. Dito yan. Yan po. Tumutulo yan yung minsan yan. Yan yung mga simple tips natin. Kaya meron siyang langis minsan dun sa may pinaka-bobbin case. Ito po ah, ginagamit po ito. Pinakialaman ko lang ah. Baka mag-comment, ba't barumi, ganon. Para lang maintindihan po sa nagtanong sa akin kanina lang po. May pagkakataon tayo. Ito si Tips Brother. Marami po salamat. Paki-subscribe po sa YouTube. Good day po ulit.